So welcome back sa ating channel guys. So try natin tong T S mic ni Resingboi gamit yung GoPro eleven natin. So ito yung mic adapter. Tapos ito yung T S mic na in-order natin kay Resingboi. So try natin kung wind noise reduction ba at malinaw yung sounds. So tara guys, try natin sa labas at magmumotor tayo. T S mic.
So yun guys, nandito tayo sa may MacArthur Highway ng Tarlac. So para i-test tong mic ni Resingboi na T S mic na na-order natin sa kanya. So yun guys, naka-close visor tayo ngayon. Ayan. Test natin to kung malinaw ba yung mic ni Resingboi. So maganda naman yung mga review nito, kaya napa-order tayo. So compatible siya sa ano, sa GoPro tsaka S J Cam. So yung gamit natin na GoPro ngayon is GoPro Hero eleven. Ayan. So ayan guys. So sana maganda at sulit yung pagkabili natin sa kanya para iwas ano tayo, garalgal sa ating boses. So naka close visor pa rin tayo guys. So mamaya mag-open visor naman tayo. So papunta ako ngayon ng Capas para magpalipad ng drone doon. So nagloloko yung drone ko kasi, kaya try natin ulit uh, pagpalipad. So yun, nasa seventy-eight yung takbo natin. So mahangin dito guys. So para malaman natin kung sulit yung mic ni Resingboi na T S mic. So nasa eighty-eight speed na tayo. So try natin talaga to para ma-recommend natin din sa iba yung mic ni Pops Resingboi. Ayan, so na-order ko to sa Shopee. Do sa um, shop ni Resingboi. So ayan. So magpapagas muna tayo, tapos susunod nito is mag-open visor tayo. At yun guys, nakapagpagas na tayo. So try naman natin tong naka open visor ngayon guys. So naka open visor tayo ngayon. Gamit pa rin natin yung T S mic ni Resingboi.
So dito marami naman sasakyan ngayon guys. So matatest natin ang todo dito yung open visor natin gamit yung T S mic. So nakalagay kasi do sa description ni Racing Boy is na wind noise reduction yung T S mic niya. So matatry natin talaga. Ayan. So mahangin dito. So naka open visor tayo guys ha. So mamaya pag uwi, review natin yung sounds, kung gaano siya kasulit at kung gaano kasolid yung ano, yung record niya. So yun nga no guys, tuloy ko yung sinasabi ko kanina doon sa drone. So na nag-update na naman yung firmware ni A C Remote. So hindi na, hindi na compatible yung drone natin doon sa cellphone natin. So gamit ko palang cellphone is Infinix forty. So hindi na siya compatible. Ayaw na mag-open ng apps. Nagpalit ako ng cord na R C two cellphone. Kasi ganun pa rin. Nagtry ako doon sa ibang cellphone. Yan, okay naman siya. Kaso magpapalit din tayo ng cellphone nito. Kaso wala pa tayong budget guys. Kaya mag-iipon muna tayo. So ayan, nakaano pa rin tayo. Naka open visor pa rin tayo. Medyo mahangin dito. Hindi ko maisarado yung visor natin kasi nire-review natin yung mic. Ayan, napupuwing na tayo. <laughs> So papunta ako ng Capas ngayon para i-try yung drone natin. Kasi may napanood ako sa YouTube kung ano yung problema natin sa drone natin. So gamit ko pa rin na camera is yung GoPro eleven guys. So naka four K reso tayo ngayon. So gamit ko na pag-edit, cellphone lang din. Wala pa tayong pambili ng computer guys.
So sana soon makabili tayo para yung quality ng video natin di nawawala. Kasi pag sa cellphone in-upload, medyo nababawasan ng reso yung ano natin. Tsaka yung gamit natin na pang-edit, medyo nababawasan. So shoutout sa mga naka big bike guys. So grabe dito, mga solid to. Dito solid big bike guys. Grabe naman yan. At yun guys, uh, pauwi na tayo para check natin kung gaano kalinaw yung boses natin dito sa ano, dito sa T S mic ni Resingboi. So ayan, kung magugustuhan nyo, ayan, lalagay natin yung link sa description para makapag-order din kayo guys. Ayan, sa mga nagbabalak na bumili ng T S mic ni Resingboi. So meron din silang mga T R S mic. So yung binili ko is yung T S mic para din nakabaluktot yung ano niya, yung cord niya. So maiksi lang siya guys, saktong sakto lang sa may helmet. Hindi mo na kailangan magtupi. So mga nasa ano lang siguro to, sa mga twelve inches ganyan. So maganda naman yung ano niya, yung cable, at medyo makapal. So sana magtagal sa atin to guys. So compatible naman siguro dito sa may GoPro eleven natin. Ayan. So makikita natin mamaya yan sa habang ini-edit natin. So ayan guys, paki-comment na lang sa baba kung nagustuhan nyo. Ayan, at ilalagay natin yung uh, link ni Resingboi yun sa may description.
So yun guys, uh, okay naman. Base sa review natin is goods naman yung ano, yung T S mic ni Resingboi. So ito, tapos yung GoPro Hero eleven natin, tapos yung mic adapter. So ayan. So with noise reduction siya guys. So solid. Solid yung record ng boses natin dito sa may T S mic ni Racing Boy. Ayan, sa mga gustong bumili, i-comment nyo sa baba para may lagay natin yung description, yung link dun sa may description. So ayan. T S mic guys para sa GoPro Hero eleven. So compatible siya sa S J Cam at GoPro. Ayan, Action Cam. So yun lang guys.